I love listening to it. Yun nga ang sabi ni Alexa Ilacad sa kantang Gento ng S B nineteen na para siyang na-hooked sa beat at dance move ng Gento ng S B nineteen. Hindi lang netizens at karaniwang fans or eighteens ang nahumaling sa kantang Gento, pati din ang isang dating child star, ang isang dramatic actress ngayon na si Alexa Ilacad ay, uh, may linyang, uh, naging famous. Yun nga sabi niya, yung Gento song, I love listening to it. Yan nga ang sumisikat ngayon na linya galing sa isang sikat na dramatic actress at child star na si Alexa Ilacad na gustong-gusto niya, mahal na mahal niya at, uh, nasarapan siyang pakinggan ang Gento song, lalo na ang moves nito na talaga namang, uh, hindi lang sikat sa buong Pilipinas kundi sa buong mundo.
Are you a fan of S B nineteen? You know, I don't know why I'm so late to the S B nineteen um, hype. Ngayon ko lang sila na-discover at napakinggan. Uh, yung, yung sa Gento, obsessed. Obsessed. I wish kaya ko siyang kantahin, like sa mall show. I love listening to it.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone, and always remember, be yourself and be a good one.